Mangyan eh.
Hindi, hindi siya. Hindi.
Ba, si Gabe no, nasa labas na si Tanggol. Sakay na sakay na si Tanggol.
Ay, sasakay sa dalawa.
Ayun, sasakay tayo sa kotse. Sasakay tayo sa kotse. Ayun, ayun. Ayun dapat yung akin eh.
Lakad na kayo.
Dito. Ayan. Oo nga. Oh, Kevin. Ayun na, oh. Hihi.
Sakay. Sakay na. Ito, bago kotse ni.
Ayan. Mga mangyan. Mag-SM.
Nagdadrive ay si Tatang.
Babadya mo ko. Tama na din ako. Thank you, Lord. Yee! Woo! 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 Woo!
Hindi ka ba mamangyan ng bag mo?
Papalitan ng
Ah, lahat yan. Lahat yan, te, tinted. Ba, yabang niyo yan eh.
Dapat ganyan ako eh. Ako muna dyan.
Ah, ikaw muna din eh.
Baka may maano ka dyan, ha?
Di wala.
Bye-bye, mga mangyan. Bye-bye. Yung ano ha, kailangan hindi makita yun.
Alin?
Lagi, pag
Yun, layo ka. Yan.
Asa inay?
Lakad na kayo.
Inay?
Uy, aso. Huli talaga. Tama lang. Tama lang. Walang kasalanan yung videoke. Tama lang. Kayo yung mga wala sa ano, sa timing. Sinisisig pa yung videoke na.
Ikaw nga, Tiana.
Okay.
Nahuli na.
Sa tempo, zero lang yung tempo. Zero tempo.
Nala, hindi ko na mapipigilan.
Tempo, zero mo.
Hindi ko na mapipigilan. Ikaw na.
Yung tempo, zero mo lang. Level mo lang.
Okay na yan, Nine. Nine, okay na. Okay na. Okay na. Patay mo na.
Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung mahal ko ang lahat, may pag-asa ba ang makilala ka? Awit na nanawagan, baka sakali na pakinggan. Pag-ibig na palaisipan, samantala ay dala, nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisid, sa likod mga tala, kahit sulyap lang nadana, ang swerte nga matindi, dahil kanya kapiling, kung ako sa kanya liligawan na kita. Nabasin kaya sa dami na iyong ginagawa, kung araw ko ang lahat, may pag-asa ba makilala ka? Awit na.
Is B19 dito.
Kami ang SB19.
B19 plus Bini.
Ayan.
Okay.
Oh,
One, two, three. Okay.
Papi!
Saan nakatingin ko ah?
Ayun na.
Okay.
Oh, ayun na. Ayun na si Shay.
Shay, bilisan mo, Shay.
Shay! Hindi, si yan. Yan.
Siya.
Ay, sige, rin ako.
Ay,
Naliligo yata si Shay, Shay.
Halika, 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 halika.
Shay!
Bini, Bini.
Ay, hindi ko yata.
Ano?
Dito, dito.
Dito, dito, dito.
Sa iyo daw, sa iyo.
Lola, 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 Lola.
Lola, Lola. Dini ka sa tabi ng Lola. Dini, dini.
Laging nakasimangot.
Bakit ka Lola?
Tita niya eh.
Ah, sige.
Ah, ayan, oh.
Oh, one, two, three.
Ah.
Okay.
Yay!
Si Tipe sa iyo nakatingin eh.
Kiss me, kiss me.
Yun, yun, yay!
Picture naman kami. Ayan, ayan.
Ay, tingin. Sa iyo.
Oh, nahawa ka Lola.
Walang kapalag-palag.
Wala, kilala na eh.
Hinahanap ka pa eh.
Pag ako nakababa dito.
Paglingan pa eh.
Ano, sige pala.
La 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 la. Parang
Sasama na yan sa inyo pag umalis kami. Guys, kakain na kami. So, ito yung pako.
Be, lagyan mo ng kanin.
Pako. Ay.
Say hi.
Hello, everybody.
Kanin.
Konti lang.
Let's eat.
Oh, wow. Ano sasabihin mo?
Let's eat pako.
Oo.
Sapa, sapa, be.
Masarap yan.
Masarap ang pako. Ito, guys. Pako.
Tama na.
Bye. Oh, ikaw naman. Mag-hi ka.
Hi!
Hello. <laughs> So, ayan guys, magdi-dinner na kami. Pako with may mga
Nasaan ang plato mo? Nasa pang plato. Talisa.
may adobo. So, ayun guys. Bye.